Oh, para sa'yo.
Hmm. <laughs> Busog na po ako, busog na po.
Ha? Sige pa. Kain lang, magpakabusog ka.
Sige pa. <chuckles>
Mas bagay sa'yo mataba. <laughs> Ba't namumula ka?
Di ko po alam. <chuckles>
Malamig naman ang panahon ah.
Init po kanina pala dun.
Ha?
<chuckles> Dun sa ano ba <clears throat>
Saban? Teka. Sakit ka ba?
Wala.
Wala. Ba't ka namumula ka? Baka naparami ka sa seafoods.
Hindi, hindi ko nga po nakain ng ano.
Baka may allergy ka ha? Magsabi ka. Kung saan? Hmm. Kumusta? Kumusta?
Thank you po ka ano, thank you po kagabi. <chuckles>
Kagabi?
Kasi ano, yung pagbiyahe po natin
Ay,
komportable po akong nakatulog. <laughs>
komportable ka nakatulog.
Oo nga, dahil bus dun sa unan niyo.
Sa unan lang.
<chuckles>
<laughs> Maghapon. Magdamag kang nakasandal eh. Sakit na nga ng balikat ko. Hindi mo alam, di ako nakatulog magdamag. Ay. Pero buti na lang, na ano, buti na lang nakachempo ako ngayon. Kanina napaka-busy mo.
Ha?
Uy, ano ba? Dito ka naman sa akin, oh. Sa akin ka naman focus kahit ngayon lang. Oh. Hayaan mo na muna yung mga angels na yan. Marami pa kayong oras. Mamaya, ako, konti lang. Na ano lang ako, humahanap lang ako ng tiyempo. Makisingit.
<clears throat>
Bigay mo na sa akin to.
<chuckles> Ganda po ng suot niyo. Pogi niyo po ngayon, ah.
Hmm. Pre. Marami kasi dito mga ano eh, mga fans, saka dapat lang um, para mas lalo kang para mas ano, lalo mo kong magustuhan, joke.
Ano? <laughs> Ano po?
<laughs> Siya nga pala, may ano ko, sasabihin ako mamaya.
<clears throat> Bakit mamaya pa po?
Ha?
Pwede naman po ngayon, ah.
Ayoko dito, ang daming tao. Wala pati, pangit ang ano dito, no? Pangit ang vibe dito. Gusto ko, solo ko ang moment natin pala. Pwede ba mamaya? Kahit konting oras lang. Andito na lang rin tayo eh. Labas tayo kahit tayo lang ba? Yung mga angel, palagi naman yan na andyan.
<laughs> Bahala. <laughs>
Sige. Ano? Akong bahala. Okay lang.
Sige po. Saan, saan po ba tayo mapunta?
Promise yan ah. Ha?
Saan po mapunta?
Kahit saan. Basta, basta sumama ka na lang.
Bawal pang kahit saan. Ayoko po. Mamaya kung saan niyo ako dalhin. <laughs>
Grabe ka naman. Wala ka pa rin tiwala. Kumain ka na lang, oh.
Busog na po ako. Kanina po kumain ng kanin. Inubos ko po yung ano, pagkain.
Oh, ito. Oh, ah.
Madaming tao po. Oh. <laughs>
Ah.
Ah.
Picture tayo? Ito na, picture tayo. <laughs> Grabe, laki parang ah.
Buhay pa siya.
Ha? Upo ka, picture tayo.
Everybody
Dito ka, dito ka, dito ka, dito ka, dito ka. Sabi tayo. Dito na lang ako, dito na.
Nasa kabila.
Okay na ako dito. Grabe mo. Good doggy. Diyan ka lang ha. Baby lang yan. Tatago. Grabe, napakalaki. Bakit?
Hindi.
Laki. Hello.
Doon tayo.
Saan?
Kabayo.
Mga gusto mo kabayo? Sige ba? Handa-handa ka sa akin ha. Sigurado ka baka, baka tumalon niya, tumakbo, tumakbo ng mabilis. Dito lang ako sa baba.
Walang maalala po. <laughs> Saan? Ay, meron.
Meron, meron. Mga kabayo kayo.
Meron.
Hindi napakakakit.
Ay, Lord. Lord, Diyos ko po. Dito na ako sa likod.
Dito na lumapit na.
<laughs> Ako mag-isa.
Sayang.
Ano lang. Ayun. Ah! Ayoko na.
Walang kubya.
Okay. Huwag niyo po patakbuhin na. Kuya, huwag niyo po patakbuhin. Hindi.
May mas malaki kabayo mo. Iba na to, iba na to. Iba na to. Ito ba?
Kuya, lakad lang po. Tig, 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 tig.
Kaya, ganun. Dahil ililibot kita sa aking asyenda.
Wow. <laughs> Sunda mo pala.
Ililibot, ililibot kita sa asyenda ko. Ito, imagine mo na. Pag yaman ko, magkakaroon tayo ng ganito. <laughs> Pangarap pa. Sige, lahat na nakikita mo dito. Hindi yan sa akin.
Pretending land was our own. Couldn't embrace the notion that we were meant for something more, something beautiful, something beautiful.
Wow. Grabe.
Lamig ka pa eh.
<laughs> Uh, first time natin dito.
Ano po?
First time, no?
Ah, dito sa ano?
Parang ano, parang kagaya na sa Cebu ba? The top. Ah, lamig. Nilalamig ka?
Hmm, hindi.
Hindi.
<laughs> Kunti lang.
Hindi lang.
Kamay.
Ha? Kamay? Ba? Ay, shoot. Huwag na. Joke lang. <laughs> Saya-saya mo, no? Kahit wala ako. Grabe. Ay. Sana pagkasama rin ako, masaya ka.
Masaya man po ako. <laughs>
Ay.
Masaya man po ako.
Masaya.
Pero po, picture tayo. Dami yung drama.
Kumuha ka. Kuhanan mo. Para may eh, remembrance.
Mas close kasi para kasi para naman mas maganda. Baka, baka, baka. <laughs> Wala na.
Baka may kabayo po. <laughs>
<laughs> Parehas lang tayo nagkabayo eh. Cheese. Ano, ang pakiramdam mo nandito ka, may kasama ka ngayon. May kapartner ka ngayon, dati wala.
Lagi akong talaga may kasama. <laughs>
May kapartner ka ngayon, dati wala. Ano pa?
Masaya.
Kaya, parang walang kabuhay-buhay <laughs> siyempre.
Masaya nga po ako, lalo na po kanina.
Sa
Sa kabayo po.
sa kabayo, ikaw lang, iniwan mo ako eh. <laughs>
Ano pala yung sasabihin mo? Sabihin mo na. <clears throat>
Um, huwag na muna dito.
Ay, talaga eh. Sabihin mo na.
Huwag na muna dito. Um, di pa tayo magandang lugar para sabihin yung mga ganyang bagay. Mamaya na lang.
Bulong mo na lang sa akin. Para ano.
Mamaya na. Para mas maganda. Ano gusto mo? Oh. Ano gusto mo?
Ikaw. <laughs>
Ano ako?
Joke lang. <laughs>
Ikaw ah, sa bagay. Alam ko na yun eh. Pinipigilan mo lang yun eh. Ay. Ano nga?
Wala po. <clears throat> Wala.
Ha? Wala. Umorder ka, kakaya. Makikiupo lang pala tayo dito.
Ikaw po, mag-order ka.
Pumunta pa tayo dito, napakata napakalayo nito oh.
<laughs> Ano? Ikaw na lang.
Ha?
Mag-order ka, tapos kasama na lang kita dito.
Sasama mo ako?
Hmm.
Ay. Gusto ko ay gusto ko lagi kang busog. Saka tinitiisin mo eh.
Kanina pa po ako busog.
Matiisin ka eh.
Hmm.
Hindi kita matiis. Hmm.
Hmm.
Ano naman na ano.
Grabe. <laughs>
Ano? Ano?
Busog po ako.
Ha?
Busog po. Kaya po ba kanina?
Ano pala, magkukwento lang tayo dito.
Oo. Ano ba yung sasabihin mo? Sabihin mo na kasi. <laughs>
Ang pangit dito. Kulang dito, hindi pa dito ang perfect moment para ano ha?
Hmm, wala lang, wala lang matutaw. Hmm. Tayo na lang.
Gusto ko medyo ano, magandang ano, parang romantic ba? Napaka-plain dito. Oh.
Romantic na po yan. Basta magkasama tayo.
Oh.
<laughs>
Sige na nga. Baka minsan pa matungo tong vlog eh.
Ano? <laughs>
Sige na. At baka may ibang viewers magalit pa sa akin.
Kaya <laughs> Kaya nga, sabihin mo.
Uh, sige. Sige. Sasabihin ko na.
Kanina pa ako naghihintay. <laughs>
Sigurado ka.
Hmm.
Huwag ka mabibigla ha.
Bakit ano po ba yun?
Tumingin ka rito.
Grabe, kailangan pag tumingin. <laughs> Pwede naman siguro kahit ganito lang.
Hmm.
<laughs> Makikinig man ako.
Baka hindi mo marinig eh. Baka sabihin, bakit paulit mo pa sa akin?
Hmm.
Hmm.
<laughs> Wait lang.
Bakit? Bakit?
Sige na, sabihin mo na.
Sige na. Yes, sige na. Um, nagpapawisan ako. <laughs> Dito ka. Nandiyan si, nandiyan si Jane.
Hmm. Grabe. Parang bubuuin ko yung palad ko. <laughs> Ano?
I love you.
Ha?